Hello guys, what's up? Once again, Palaboy OFW here. For today's vlog, mga idol, is pag-uusapan natin ang isang nakakaantig na post ng nanay ni Carlos Yulo, mga idol. Binisita ko yung page ni Madam Angelica Yulo, mga idol. No? Nagba-browse-browse ako dito, alam niyo yun. After nung manalo ni Carlos Yulo, maraming kontrobersyal ang mga nangyari dito sa mag-inang ito. Pero nung habang nagbabrowse ako, mga idol, nakita ko yung isang post na nakakaantig sa aking damdamin at sa mga netizen, mga idol. Tignan natin. Ito is normal naman na business to at nangyayari naman talaga sa mga bawat tao, bawat isa sa atin. Pero sa sitwasyon ng buhay ngayon ni Carlos Yulo, which is ikaw ang anak na kumikita at may pera, hindi ko hahayaan yung nanay ko na maglako ng kung ano-ano. Hindi ko naman sinabing masama ang maglako or kumita ng extra, no? Pero dahil sa ginagawa ng nanay na to, instead na hayaan niya maglako sa kalye or mag-online, bibigyan ko siya ng business center o kaya patatayuan ko siya ng isang pwesto sa palengke or bibigyan ko siya ng isang magandang pwesto as a reseller or distributor, mga ganyan, di ba? Kasi napakalaking pera yung pinasok ni Carlos Yulo sa kanyang pagkapanalo sa Paris Olympic, mga idol. So, basahin natin yung post ni Ma'am Angelica Yulo, no? Collecting orders, homemade garlic, longganisa, alabigan. PM for orders. O mga idol ha, sa mga mahilig sa longganisa. Kung nasa Pilipinas ako, order ako na ito eh. Mga 2 kilo. Dalawa lang kasi wala akong pera eh. So, yun no. Ang daming mga nagko-comment dito, mga sumusuporta, umu-order kay nanay. Good job po kayong lahat dyan. Pero sa sitwasyon ngayon ni Carlos Yulo bilang isang champion ng Olympics, hindi ko hayaan yung nanay ko na magbenta or maglako-lako ng kung ano-ano. Kukuhanan ko siya ng pwesto. Malaking pwesto, no? Kasi napakalaki ng pera na pinasok mo eh. Di ba? Magkano lang naman yung pwesto sa palengke, kahit isang kalahating pwesto ng palengke, maging reseller or distributor siya ng mga karne. Pwede na yun, di ba? Kung ano yung kinahihiligan ng nanay mo. Kumbaga, sa kanya is pastime na lang to eh, no? Kasi, given na malaki na yung pera mo, kumikita ka na. Pero yung pera na yan, hindi yan na habang buhay kung hindi mo ima-manage ng maayos. Sa ngayon, lamang ka sa nanay mo. Kasi, Feeling mo, Sir Carlos Yulo, is kaya mo ng lahat. Kasi marami ka ng pera, may bahay ka, may condo ka. Ang pakiramdam mo ngayon is napakagaling mo talaga, sobrang galing mo na sa buhay. Hindi mo pa rin nabibigyan importansya yung gabay ng magulang. Pero yun pa rin yung dapat mong intindihin habang ikaw ay single pa at wala pang asawa. Hindi ko naman sinasabing masama ka, pero yung respeto mo sa magulang, dapat ibalik mo yun, humingi ka ng pasensya. Pero at nakakaantig tong ginagawa ng nanay mo, tumahanga ako. Lahat naman talaga ng nanay gagawin ng lahat eh, para sa mga anak. So, yun lang. Nakapag-react lang ako dito dahil sa kabila ng lahat ng sakripisyo ng magulang is natitiis ng isang anak na hinahayaan yung nanay na magtinda ng kung ano-ano na imbes na sana is nakakapag-relax na, nagpapahinga, wala nang ginagawa at iniisip masyado. Nandito pa rin siya, nagtataguyod para sa mga kapatid mo, Carlos Yulo. Yun lang, Pinoy Vloggers in Kuwait here, Palaboy OFW, with Rapi Sam Steel, Brian Puntanar, mabuhay, si Sir Rapi. Mga idol, pakisubscribe. Kung gusto nyo camera, lente, lahat ng latest gadget.
Ibibili niya kayo.
<laughs> Antayin natin yan kapag nag 1 million subscriber, mamimigay ng camera. Alright.